Magandang araw po sa inyo lahat. Ito ang Guided by My Angel. At ang babasahin natin ngayon na zodiac ay ang mga Leo para sa buwan ng March, ngayong buwan ng Marso. Bagong lahat. Pili tayo ng isang angel card. A message from your angel para sa buwan na to. Abundance. Wow, napakaganda naman. Napakaganda naman ng mensahe ng anghel mo ngayon, Leo, is abundance. Magpo-pour ang abundance sa iyo ngayong March. At ang abundance na yun ay manggagaling dahil sa patuloy na pasasalamat mo at gratefulness mo sa nakakataas, sa mga bagay na binibigay sa niya sa iyo, maliit man o malaki. So, doon magfo-focus. Material and spiritual. So, first card spread tayo ngayon, March. Para sa mga Leo. <laughs> Napakaganda naman. Parang isa to sa may magandang reading ngayong March is ang mga Leo. So ngayong buwan ng March, mga Leo, is more on relief ka. Kung ano man yung mga ginawa mo in the past few years, past few months, siguro ngayon mo na matatanggap mo na. More on sa financial or deployment, employment, and kung siguro nasa ano ka ngayon, nasa financial challenge ka ng mga nakaraan, ngayon may mga, meron kang mga sa'yo mismo, mga magbibigay sa'yo ng ano nila, kaalaman nila for you to ano, para Mapunan mo kung ano man yung mga nawala sa'yo. Pero mas nakikita ko kasi is yung mga pinaghirapan mo talaga is ikaw mismo ngayon is mararamdaman mo emotionally and spiritually na nag-grow sa'yo mismo sa buong pagkatao mo. At ang dahil dun is na-attract mo yung abundance na sinasabi. More on material, yung pinaka-ikot niya kasi talaga eh. Ang pinaka-challenges mo lang is yung mismo ding accomplishment mo. Dahil nga medyo ano ka na individual, is pinaka-challenge mo siguro i-reward mo rin yung sarili mo. Parang nakakalimutan mo kasing i-reward yung sarili mo. So, ang pinaka-challenge mismo is embrace mo yun at reward mo naman din yung sarili mo. So, kung nagbabalak kang magbakasyon, siguro ito yung time na siguro na, okay, sige, mag-out of town lang muna ako. Just para sa sarili mo lang din, para may iba kang makita, ganyan. So, marami ka ring struggle na nangyari. So, kailangan mo naman siguro i-reward din naman sarili mo. Bilhin mo yung pinaka gustong-gusto mong bag, sapatos, o basta sa sarili mo lang muna. So, ang pinaka-challenges mo lang ngayong March is yung nakalimutan mo na ata yung sarili mo. So, kailangan mo naman din i-reward ang sarili mo. And ikaw din mismo ngayon eh, ngayong March na to is magulat ka na lang talaga na everything, yung self-confidence mo talaga is to the higher level, na para ka ng magician na yung naging creative ka, tapos nagwo-work kung ano man yung mga nagiging plano mo. So, ikaw din mismo nagugulat ka sa sarili mo talaga na, ito na ba yung ano? Ito na ba yung ano, sign ng lahat ng dati na ginagawa ko? Tapos ngayon nakikita mo na. Unti-unti ikaw naging malakas ka na, mas yung mga challenges mo before is hindi mo na siya tinitake as a challenge. Baga, na ano mo na lang siya na nagdadaan lang talaga yun sa buhay ngayon, na nakikita mo na, okay, kaya pala napagdaanan ko yun. Kasi para maramdaman ko tong success na to ngayon. And, yun nga, more on a masculine, divine masculine. So, kung lalaki ka man, siguro meron kang napagtagumpayan o nakontrol mo. Or yung parang into war ka and then into victory ka na.
And kung babae ka naman, possible na relationship na nabattle ka before and ngayon napagtagumpayan mong relationship na yun na gusto mo. And then dahil doon, mas maraming abundance na dumarating sa'yo ngayong Marso. So, ang pinaka, pili pa tayong isang card kung sino ang dapat natin pagpasalamat o anong dapat natin ipagpasalamat o anong pwede pang mensahe para mas magtuloy-tuloy pa to. Kasi napakaganda ng March mo ngayon talaga eh. Victorious ka eh. Alam mo yun, yung pakiramdam na gano'n, na sana lahat talaga ng sign ganito yung naging ano eh. Alam mo yun, yung from the message of an angel, abundance kaagad eh. Parang wini-wish ko na magiging ganun din. <laughs> Ako ngayong March na to, at kaming lahat ng sign na gano'n ang pakiramdam na into battle ka before and then ngayon, nakikita mong victorious ka. Diba? Medyo malungkot ang mga Leo. At ngayon lang sila parang nakakahinga ng konti. So, count your blessing. Oh, thank you, universe. Siyempre, sa universe. At sa mga angel mo, yung mga blessing na dumarating sa'yo. Diba? Kaya lahat ng card mo talaga. So, kailangan mo lang din yan talagang yung gratitude natin. Maliit naman o malaking bagay. Or kahit na pinakamaliit lang yan. Tapos biglang lalaki ang kapapasalamat mo, diba? So, napakaganda talaga ng iyong ano, reading. Nako, Leo. Sana kami din, naging ganyan talagang aming mga reading ngayong buwan ng Marso. Dahil maraming suffering from the last year, and the last 2 to 3 years. At wini-wish talaga lahat ng sign na maging okay yung ngayong 2025. Pero yan, dala pa rin natin yung nakaraang taon ngayong first quarter ng taon. Pero sa'yo, yun nga, maaga-agang victorious ito para ngayong March. So, yun lang ang ngayon, Leo. Maraming salamat. Maraming salamat sa iyo and God bless.